Philking ten thousand S T R A. So silipin muna natin kung ano yung meron sa unit na to, kung bakit napakaganda nito compared with other ten K V A sa market. Meron siyang genset controller na may digital display. Tatlo kaagad yung makikita natin para sa volt, power, four in one na display. So makikita natin dyan yung hertz, current, battery voltage, runtime. Meron siyang intelligent A V R nga na naka-pair dito para whenever na bumaba yung hertz doon sa normal niya at mas mataas doon sa normal niya, mamamatay yung generator. Kapag mas mababa din yung voltahe or mas mataas sa normal na power, meron din siyang protection, automatic din na nagsiswitch off yung ating generator. At the same time, yung kanyang kilowatt consumption, once na tumaas siya dun sa kanyang set na seven thousand watts, automatic din mamamatay yung generator. Protection yon para sa ating generator mismo, sa alternator niya, at protection din para sa appliances na meron sa ating establishment. So napakaganda ng finish. So yung tangke, kikita ninyo, painted pa rin. Hindi tulad ng iba na primer lang. Yung battery natin, filter, fuel pump, ang ating one nine five diesel engine. Single cylinder yan mga ka-Best Buys. So ang kagandahan dito sa one nine five, ito yung mga pinagmamalaki ng ibang mga units, ng ibang mga brands na twelve K V A daw. Well, in fact, dito sa atin sa Philking, dito lang yan nakakasa sa ten K V A. five hundred fifty C C ito mga ka-Best Buys na may sixteen horsepower. Kaya naman hanggang eight kilowatt kaya nitong i-power up. Pero ang rule of thumb kasi sa paggawa ng generator, dapat yung horsepower mo is just fifty percent ng kilowatt na isusupply niya. So let's say sixteen horsepower, dapat eight kilowatt lang yung isusupply niya. Pero sa nangyari sa Philking ten K V A, yung sixteen horsepower niya, ang susupply niya lang is seven thousand watts. Kaya naman, relax na relax yung engine natin sa pagbibigay ng power output sa ating alternator. So dapat naka-off yung ating starter switch and then bubuhayin natin yung generator sa pamamagitan ng remote control. two hundred twenty-two volt, zero zero yung kanyang kilowatt consumption, sixty-one point nine standard na hertz ng ating generator kasi kapag nagkaroon ng load, bababa pa yan. Okay ba? Kapag si starter switch, i-on muna natin siya, tapos saka natin siya i-start.
So ito naman mga ka-Best Buys yung setup ng ating fully automatic. So whenever na mawala yung kuryente, dapat kusang mabubuhay yung ating generator. Pag bumalik yung power ng ISECO, mamamatay naman ang kusa yung ating generator. So ito yung representation ng ating mga appliances sa bahay. So once na mawala ng kuryente, pag hinugot ko to, dapat mag-brown out and then mabubuhay na si generator. Yeah. Okay, so hintayin lang natin na magkaroon ng power. Ayun, meron na. So pag binalik naman natin to, ibig sabihin may kuryente na sa ISECO, dapat mamamatay yung generator natin. So mamaya mag-load test naman tayo dito sa loob ng resort para makita natin kung ano-ano yung mga appliances na papaganahin at kung kakayanin ba ng ating generator at kung ilang kilowatt yung nakukonsumo mga appliances dito sa loob ng resort. So Kuya Nat, pindutin mo na yung remote control para mabuhay yung ating generator. Yun. Kicking na siya mga ka-Best Buy. So tara, i-load test natin siya ngayon. Hindi pa naka-connect yung automatic transfer switch. So baba na yung ISECO, papasokin natin si generator. Ayan. So saka natin buhayin yung mga ilaw. Ito yung mga appliances na binuhay natin. Ref, water dispenser, unang aircon, at pumunta tayo sa taas. Pangalawang aircon, and yung pangatlong aircon. Silipin natin ngayon mga ka-Best Buys yung kilowatt consumption ng tatlong aircon, ref, dispenser, ilaw, electric fan. So two point four kilowatt pa lang. Balikan natin after five minutes. Binuhay na rin natin yung one horsepower na electric motor. So after five minutes, stable pa rin, two point seven. Wala, two point seven and two point eight talaga. So check ulit natin yung status ng ating mga appliances sa loob. No, working pa rin, oh. Ang lamig na. Ayun, malamig na. Gumagana na siya. Malamig na. Check ulit natin sa taas.
twenty-four. Kicking pa rin. Ayun, malamig na. twenty-five. Electric fan. Okay. So ngayon, around ten minutes na tayong nagpapatakbo ng generator. Ibabalik na natin yung iSeco. Tapos dito na sa loob natin papatayin yung generator sa pamamagitan ng remote control. So mga ka-Best Buys, patayin na natin yung supply ng generator. Papasukin natin si iSeco. Tapos patayin natin yung generator dito sa loob. Okay na, perfectly working na yung generator sa remote control, sa automatic, na-load test na rin natin. Palagay ko, pwede na natin iwanan yung generator at first. Mga ka-Best Buys, baka naghahanap kayo ng private resort dito sa San Vicente, Ilocos Sur. So ito nga pala yung Casa de Joy Private Beach Resort, owned and managed by Ma'am Joy Trainee. Baka magustuhan nyo ng isang private accommodation. So check natin mga ka-Best Buys. And personally, ito naman yung favorite spot ko dito sa resort. Dito kasi makikita natin yung napakahabang shoreline. At syempre, ang best part dito mga ka-Best Buys, walang brownout sa resort na to dahil meron na silang Philking ten thousand S T R A diesel generator. Para sa inyong mga inquiries dito sa Casa de Joy Beach Resort, you can inquire yung page nila. Ayan. So maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.